Breaking news, kinumpirma ng I D F ang pagkapaslang sa Deputy Commander ng Hamas Military Wing na si Marwan Issa. Si Marwan Issa ay number three sa kampo ng Hamas dahil sa laki ng papel na ginagampanan nito. Si Marwan Issa ay isa sa mga most wanted list ng Israel kasama si Muhammad Deif. Noong nakaraang linggo ay napabalita ang pagkapaslang kay Marwan Issa sa pamamagitan ng airstrike ng Israel na siya namang ibinalita ng United States of America. Hindi ito kinumpirma ng Israel sapagkat naghahanap pa sila ng matinding ebidensya kung totoo nga ba na kanila nang napaslang si Marwan Issa sa pamamagitan ng kanilang airstrike sa Gaza. Nitong araw ay kinumpirma ng I D F sa pamamagitan ng spokesperson nito na si Daniel Hagari na napaslang na nga nila si Marwan Issa. Mismong ang The Times of Israel ang naglabas ng balitang ito at napaslang nila ang Hamas number three. Hindi lang ang The Times of Israel ang nagbalita nito, maging ang Reuters na isa sa mga pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita sa buong mundo ay kinumpirma ang pagkapaslang kay Marwan Issa. Maaaring sabihin ito ng iba na bias o walang katotohanan sapagkat ang tanging nagbalita ay ang The Times of Israel at ang Reuters na alyado naman ng Israel. Bakit hindi natin tanungin mismo ang site na pinagkakatiwalaan ng maraming Muslim, lalong-lalo na sa Middle East at ng Hamas, ang Al Jazeera? Kinumpirma rin ng Al Jazeera na inangkina ng Israel ang pagkapaslang sa isang senior Hamas commander si Marwan Issa sa pamamagitan ng airstrike nito sa Gaza. Sa terror organization sa Gaza, si Marwan ang isa sa mga pinakamataas ang posisyon nito. Tinagurian nga siyang number three. Siya ay nagsisilbing deputy ni Muhammad Deif, pinuno ng Hamas Military Wing na tinatawag ding Izz ad-Din al-Qassam Brigades, kasama at isang malapit na kaibigan ng Hamas leader na si Yahya Sinwar at pinaniniwalaan na isa sa mga mastermind sa pag-atake sa Israel noong October seven, twenty twenty-three. Ayon kay Daniel Hagari, masusi nilang inipon ang lahat ng ebidensya upang malaman ang katotohanan tungkol sa pagkapaslang kay Marwan Issa. Sinek din nila ang lahat ng kanilang intelligence. Ayon sa Army ng Israel, ang kanilang Air Force ay nagsagawa ng airstrike sa mga tunnels ng Gaza na kung saan pinaniniwalaan nila na nagtatago si Marwan Issa. Ayon sa report, wasak na wasak ang tunnel na tinarget ng Israeli Air Force. Kinumpirma din ng I D F na hindi lang si Marwan Issa ang kanilang napaslang sa pamamagitan ng airstrike, kundi dose-dosena pang miyembro ng Hamas ang napaslang sa pamamagitan ng airstrike na ito, sapagkat Ang tunnels ang pinagtataguan ng karamihan sa mga miyembro ng Hamas. Kasunod nito ay ang mga public residences, maging ang mga ospital. Ngunit karamihan talaga rito ay nasa mga tunnels, maging ang isa sa mga pinuno ng Hamas na si Yahya Sinwar ay nakita sa tunnel ng Gaza. At maliban kay Marwan Issa at sa mga dose-dose ng miyembro ng Hamas ang napaslang ng Israel sa naturang airstrike, kasama rin sa kanilang napaslang si Azi Abu Tamaa, isa sa mga may mataas na posisyon at miyembro ng Hamas.